Bahagi ng mas pinabuti pang serbisyo para sa mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa at kanilang pamilya. Alok ng O F W Tulong at Serbisyo Center ang iba't ibang tulong kabilang na ang tulong medikal, legal, gayon din ang scholarship. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Nagsisikap para sa pamilya, nakikipagsapalaran sa ibang bansa. At kung ituring, mga bagong bayani. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Mula noon, kinikilala na ng pamahalaan ang mga O F W bilang mahalagang sektor sa lipunan. At dahil dyan, alam nyo bang may mga pasilidad ding espesyal na nakalaan para sa kanila at sa kanilang pamilya? Ang isa riyan, halina't bisitahin natin. Narito tayo ngayon sa O F W Tulong at Serbisyo Center sa Parañaque City. Pero ano-ano nga bang hatid nitong serbisyo para sa ating mga kababayang O F W? Tara, alamin natin, samahan niyo ako. Pinangangasiwaan ng O F W Party List sa pangunguna ng kanilang kinatawan na si Congresswoman Marisa Del Mar Magsino ang pasilidad na ito. Kumpleto ang hatid nilang serbisyo mula sa medical assistance, legal assistance, request for repatriation, scholarship opportunities para sa mga anak o kaanak ng O F Ws at iba pa base sa kanilang pangangailangan.
Open po tayo Monday to Saturday hanggang seven o'clock, pero at least minsan umaabot po kami ng gabi.
Pero paano nga ba makahihingi rito ng tulong? Bumisita lang sa kanilang tanggapan at sagutan ang form na kailangan.
So ito po yung ating membership form. And then ito po yung case history form para po sa repatriation assistance. And then ito po ang ating medical assistance para naman po sa tulong sa mga pampublikong ospital. At ito po yung welfare assistance po, yung iba-ibang klase pong tulong.
Ayon kay Congresswoman Magsino, hindi biro ang pagtugon sa pangangailangan ng mga O F W. Pero sa dami ng kanilang sakripisyo at mahalagang ambag para sa ating bansa, naaayon lamang na sila'y bigyang pansin ng pamahalaan. Sa Kamara, isa sa mga isinusulong ni Magsino ang panukalang pagbuo ng Magna Carta of Filipino Seafarers na ngayon naplansya na raw muli ng Kongreso para tuluyan ng maisabatas.
Lalo na po recently, nagkaroon na po ng mga hostaging sa ating mga seafarers dahil po dumaan sila sa Red Sea. Yun nga po, wala pa po tayong Magna Carta for Seafarers. Kinakailangan po ma-identify ano po ba ang mga benepisyo na makukuha ng ating mga seafarers at ang kanilang pamilya, lalo na po in times of crisis like this.
Bukod naman dito, suportado rin ng O F W Party List ang Economic Charter Change na itinutulak ng administrasyon dahil naniniwala silang malaki ang maitutulong nito sa O F W sector.
Madadagdagan ng trabaho, yung opportunity ng pag-asenso, at mababawasan na rin siguro yung mga O F Ws natin na kailangan pa magtrabaho sa ibang bansa for a greener pasture.
I'm very happy na i-announce po na meron tayong House Bill seven eight six five. Ito po yung anti-illegal recruitment. Recently, there have been numerous cases of illegal recruitment of our O F Ws, particularly targeting countries in the Southeast Asia, often leading to human trafficking.
Malayo pa pero malayo na. Ganyan kung ilarawan ng O F W partylist ang sitwasyon ng mga O F W sa ating lipunan. Pagtitiyak naman ng gobyerno sa abot ng kanilang makakaya, patuloy nilang iaangat ang kalagayan ng bawat Pilipino sa loob at labas ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.